Hi guys! Magandang araw! For today's video nga pala guys ay mag-outing ang buong pamilya sa side ni Mr. At the same time ay magsi-celebrate din si Biana ng kanyang birthday. Dahil hindi siya nag-celebrate ng mismong birthday niya eh, ang gusto niya kasi maligo na lang kami sa dagat para naman daw makapag-water therapy na rin. Para naman daw gumaling-galing yung mga sakit-sakit namin sa katawan ay mas magandang maligo na lang kami sa dagat. At syempre para na rin makapag-bonding ang pamilya dahil minsan lang din naman to sa isang taon guys. Kaya naman guys, samahan nyo kami hanggang sa dulo ng vlog na ito. Sana po ay mag-enjoy kayo. God bless po sa ating lahat. At nag-stop over na muna nga pala kami dito guys sa Santo Tomas, Batangas para po magsimba sa National Shrine of Padre Pio. Bago kami dumiretso sa aming destinasyon, ay syempre dapat lagi natin kasama ang Panginoon sa lahat ng lakad natin. Minuminuto, oras-oras, araw-araw guys, dapat lagi natin kasama ang Panginoon. Dapat lagi tayong humingi ng tawad at magpasalamat sa araw-araw na blessing na ibinibigay niya sa atin. At meron nga palang mga pasalubong dito guys, bago ka pumasok sa simbahan eh madadaanan mo ang mga souvenirs, pasalubong. Sobrang ganda dito guys. At ito na nga guys, papasok na kami sa National Shrine of Saint Padre Pio. Sobrang ganda dito guys. At pagpasok mo pa lang sa lugar na ito ay mararamdaman mo na ang peace at hope. At talagang masasabi mong paradise of God ang lugar na ito.
Upang magbigay saksi sa mapagmahal ng biyaya, tinapay na pagbigay sa pag-isa at dalangin.
At nag-video-video na nga muna pala ako dito guys habang hindi pa nagsisimula ang misa para naman may memories tayo dahil ang gusto ko guys sa lahat ng pinupuntahan kong lugar ay talagang gusto ko may memories ako. At ayan guys, katabi ko nga pala si Mr.
At ayun guys, tapos na kaming magsimba kaya naman tutuloy na kami sa aming destinasyon.
Ano si Aweng? <laughs> Diyan.
Baka mga gutom na yung mga yun.
Wala sila. Ganda nito. May fountain daw dito eh. Dito sila galing eh.
Sige, baba kayo doon, dito lang ako magantay.
Picture, picture muna kami. Ito oh, ganda. Picture mo ako.
At ayun guys, nandito na nga kami sa Laiya, San Juan, Batangas at dito nga pala ang destinasyon ng aming outing. At dahil nga tanghali na kami nakarating dito guys, dahil wala kaming nilutong baon namin, eh kumain na muna kami dito sa karinderya guys para naman kahit papano ay mapawi ang aming mga gutom dahil magluluto pa lang kami dito guys sa aming tutuluyan na bahay. At dahil nga nililinis pa yung aming tutuluyan na bahay, eh ayan, kumain na muna kami dito guys.
At pagkatapos namin kumain guys ay dumiretso na nga kami dito sa front beach. Habang hindi pa rin natatapos linisan ang aming tutuluyang bahay, eh dumiretso na muna kami dito. At talaga namang sulit ang mahabang biyahe mo guys dahil napakaganda ng lugar. At ang pangalan nga pala ng lugar na ito guys ay Dakila Beach Resort. At ayun guys, sa wakas ay tinawag na nga kami at pwede na kaming mag-check-in dito sa aming tutuluyang bahay. At ayan, ito na nga pala yung aming tutuluyang bahay guys.
Ipapakita ko sa inyo yung aming room guys.
At dito nga sa first floor guys ay mayroong dalawang double deck at kasya ang 2 person sa isang kama, first deck and second deck. At sa room na to ay meron na ring TV kung gusto mong manood ng TV, meron na ring aircon at unlimited wifi guys. At 10 packs to 12 packs nga pala ang kasya dito sa room na to guys dahil meron pang dalawang higaan dyan sa ilalim ng double deck. At syempre meron ding sariling CR, meron ding lutuan, ref, at magdala ka na lang ng extra na gagamitin sa kusina guys. Like plato or mga importanteng gagamitin mo guys sa kusina. At ayan guys, kakatapos nga lang namin magluto at kumain na nga kami dito dahil gutom na ang mga person dahil nga hapon na guys. At pagkatapos namin kumain guys ay pumunta na kami dito sa dagat. At dahil hindi na mainit, wala nang sikat ng araw ay ayan, pumunta na kami dito para mag-swimming, mag-relax-relax.
Hi! Mama!
Mga barko malaki.
Dalawa oh.
Ayan o. Ayun, malaking barko. Doon o, sa dulo.
Yan eh.
Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Mamaya.
At dahil gabi na, nagkantahan na muna kami dito guys. Nagbanding-banding muna kami dito habang nagpapaantok. At ayun guys, dito na namin dito sa Dakila Beach Resort. At dahil nga uuwi na kami sa tanghali, maaga pa lang, nandito na kami sa dagat para mag-enjoy at i-enjoy ang aming last day dito sa Dakila Beach guys.
Good morning guys.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
May ano pala dito.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
May damo-damo.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Guys, tapos na kami mag-picture-picture dito. Pauwi na kami sa aming tirahan. <laughs> Tirahan. Ganda sana dun, no? Uwi na kami, guys.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.